Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa pananampalataya, mayroon pong isang katanungan mula sa ating kapatid na inshallah subhanahu wa ta'ala ay ating tutugunin sa abot ng ating makakaya, inshallah. Ang kanyang katanungan ay ganito po. Salam Ustadh, kapatid na lang, brother. Paano ko ba malalaman na nakautot ako? Minsan kasi naguguluhan ako, nakautot ba ako or hindi? Ano ba mas maganda gawin pag ganon? Tayyib, bago natin sasagutin ang tanong ni kapatid, ay nais ko lamang banggitin ang nabanggit mula sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mayroong isang lalaki na nag-complain sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. <clears throat> Kanyang sinabi, "Ya Rasulullah," sabi niya, "nagsala ako," sabi niya, "at naguguluhan ako," sabi niya, "nalilito ako kung ako ba ay nakautot o hindi." At ang tugon sa kanya ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, "Kung narinig mo ang tunog at ang mayroong amoy," dalawang bagay. Kapag mayroong amoy, mayroong tunog, at nakakatiyak ka, natiyak mo sa sarili mo na mayroon talagang lumabas na hangin, ay putulin mo ang iyong sala. Subalit, kung hindi ka sigurado, ibig sabihin, nag-aalinlangan ka na mayroon bang lumabas na hangin habang ikaw ay nagdarasal o ikaw ay nagwuwudu, nag-aalinlangan ka lamang, hindi mo talaga natitiyak. Ang gawin mo, kapatid ko sa Islam, ituloy mo lamang. Kung ikaw ay tapos nang magwudu at feeling mo na parang mayroong, parang nakautot ka na hindi mo naman tiyak, ituloy mo lamang at huwag ka nang magwudu ulit. Gayon din sa pagdarasal, kapag nasa loob ka ng sala at nag-aalinlangan ka na ito ay para kang nakautot, subalit nandoon yung doubt mo, eh, hindi ka naman sigurado, ang sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ituloy natin ang ating pagdarasal, huwag nating putulin. Okay? Malinaw po, huwag nating putulin kung ito ay alinlangan lamang o doubt lamang sa atin, na hindi mo talaga natiyak na mayroong hangin na lumabas. At kung mayroong mang hangin na lumabas, halimbawa hindi ka tiyak, at mayroong hangin na lumabas at mayroong amoy, mayroong tunog, doon ay putulin mo ang iyong sala o kaya ay magwudu ka ulit. Yun po ang ating kasagutan sa tanong ng ating kapatid. Inuulit natin, kung hindi ka tiyak na mayroong hangin na lumabas sa iyo, ituloy mo ang iyong sala. Basta't walang amoy, hindi mo natitiyak na walang amoy, walang tunog. Dahil minsan ito ay waswas lamang ng shaitan. Ito ay mga panlilinlang lamang ng shaitan sa atin upang tayo ay madistract sa ating mga gawaing ibada sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.